Kakausap natin ang ating Trio Tagapayo sa pangunguna ni Dr. Love, Brother Jun Banaag.
Salamat po. Obviously, parang may problema dun sa may-ari, sa amo nyo. Kasi kung tinanggal si Evelyn, base dun sa hearsay, mga kwento-kwento, hindi magandang amo, no? And obviously, malaking pagkukulang kasi nag-aaway-away ang mga empleyado doon sa desisyon ng amo. Meron tayong tinatawag na job description kahit sa amin. Unfortunately, yung itinoka si Evelyn ng kanyang amo sa paghugas ng pinggan. So, doon magfo-focus, doon sa paghugas. Kasi pag hindi ayos ang hugas ng pinggan o may nabasag, siya mananagot. Pero kung tatanggalin siya dahil lamang sa sumbong-sumbong, hindi yata maganda. It's not healthy. At saka, dito sa dalawang batang nandito sa aking kaliwa, kay Kulot. Kulot, hindi lang ako nagagandahan dun sa pakikipag-usap mo dito sa kay Emily na nagpasok ng trabaho sa'yo. Parang hindi karapat-dapat yung kilos mo na parang iniinis mo siya na mas magaling ako sa'yo. Ganon. Kung meron man kayong hindi pagkakaunawaan, nakukuha yan hindi sa sigawan o sa pagmamatapang, nakukuha yan sa pag-uusap. Ang tandaan lamang ninyo, sa bawat kumpanya, sa bawat working environment, may kanya-kanya tayong trabaho. Wala kang pakialam sa trabaho ko at wala akong pakialam sa trabaho mo. Kasi ako mananagot doon sa amo ko pag may nangyari sa aking trabaho. Maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman, pakinggan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Siguro dun sa employer or dun sa nag-amo nyo, ang importante kasi dito, yung pinapakita niya ano ba yung mga regulations, ano ba yung mga rules na bakit ka matatanggal sa trabaho, ano yung mga violations, yung mga ganun na klaseng patakaran, siguro mas maiintindihan natin, hindi kinakailangan masulsulan ang employer ng mga empleyado. Dahil kasi pag naging ganun ang sistema, talagang magkakagulo tayo. Ngayon, hindi naman siguro ang empleyado, ilan po ba ang empleyado dun sa ano niyo, sa restaurant? Ilan kayo?
Kami lang po.
Ay, kayong apat lang. O tinan nyo, apat na lang nga kayo. Magkakagulo-gulo pa kayo. <laughs> Di ba? Kala ko kasi marami ha. So kung ganyan, unang-una, di ba? Talagang importante, kahit na sinabi siguro ng dishwasher, pagdating sa ganyan, may teamwork eh. Pero hindi ibig sabihin palagi eh, Binibilang natin yung trabaho natin na kinakailangan lahat ng gagawin natin meron kaagad kaakibat na bayad. Ang iisipin natin una, mahal ko ba yung trabaho ko? Satisfied ba ako dun sa ginagawa ko? Masaya ba ako na nandito ako at na naglilingkod? Pag naisip niyo yun, alam niyo, hindi kayo magkakagulo. At hindi niyo iisipin na may nagsusulsulan dahil kasi importante din siguro sa mga employers magkaroon ng regular meeting. Kung meron kayong meeting every time na magsasahod kayo, siguro hindi magkakaroon ng ganitong klaseng kaguluhan. At unang-una, naging dalawa na lang kayo at nawala yung dalawa. So, ewan ko na lang, Kulot at Maybelline, kung mag-aaway pa kayo, eh talagang magsasara na ang inyong restaurant.
Maraming salamat, Doktora Camille. Ngayon naman, balikan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Konti na lang idadagdag ko, Mama Carl, no? Yung issue ng nagpapautang o nagpautang si Ate Emily, no? Siguro para magkaintindihan kayo, kumuha ka ng listahan, common sense yun. Ilista mo ano yung utang nila. Ang feeling nila, nagbabayad sila, hindi naman nababawasan yung utang. Tama? At saka, parang ang feeling nila, pinasok mo lang, kanya hindi sila nag-thank you na pinasok mo sila sa trabaho. Ang feeling nila, kanya mo sila pinasok sa trabaho para meron silang paraan para magbayad sa iyo. Ngayon, kanya naman sila nagkukulang ng respeto sa iyo. Dapat, sabi nga nila, if you want respect, you have to deserve respect. Pakita mo sa kanila na yung 6 years na yan, eh ikaw supervisor, na makikita nila yung bago, magandang ehemplo mo, na pumapasok ka, hindi yung according to Kulot, lagi kang absent at ang paliwanag mo, may high blood ka daw, no? Hindi naman pwedeng ganon. Kung minsan, lalo na sa sabungan yan, malaki ang tips. Malaki ang tip, kanya siguro, yung sinasabi mong lumalandi ang isang kulot, eh siguro dahil sa tip na yan. Mga tips na binibigay ng mga customer. So maganda, kasi sa batas, meron tayong tinatawag na service tip, no? Ang nangyayari dapat sa mga restaurant or establishments kagaya ninyo, eh, lahat ng miski na binibigay sa isa, hati-hati, linalagay sa isang koleksyon at divided by the number of employees. Yun ang maganda, no? At sa batas, hindi lang yung mga employees, pati mga supervisor. So kasama ka doon, Emily, kung sinusunod ng employer nyo ang batas. Panawagan lang sa employer nyo na alam ko nakikinig kasi saradong sabungan, nandito kayong lahat sa face-to-face.
Maraming salamat, Attorney Lorna.